Beauty Gonzalez, hindi na nakakaramdam insecurity sa relasyon. Sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda kamakailan, ibinahagi ni Beauty Gonzalez ang kanyang mga nararamdaman patungkol sa insecurities na kanyang nararanasan. Ayon sa aktres, kung siya man ay nakakaramdam ng insecurity, hindi ito nauugnay sa relasyon nila ng kanyang asawa, si Norman Crisologo, kundi sa kanyang sarili. More on myself, ani Beauty. Ang dami kong insecurity but not on the relationship with Norman. Nabawas-bawasan na, thanks to Norman. Grabe yung support na ibinibigay niya sa akin. Ipinakita ni Beauty ang kanyang pagpapahalaga sa walang sawang suporta at pagmamahal na ibinibigay sa kanya ni Norman. Ayon sa kanya, ang pagkakaroon ng asawa na lubos ang pagtangkilik at pag-unawa sa kanya ay malaking tulong upang matanggal ang mga insecurities sa kanilang relasyon at sa kanyang sarili. Napag-usapan din